Salamat sa inyong pagbisita sa Kuwento sa Dilim, isang mundo kung saan ang bawat sulok ay may kwento ng lihim, hiwaga at misteryo. Halina at samahan kami patungo sa mundong nakatago sa dilim. Ngayong gabi, ibabalik natin ang alaala ng isang trahedya na yumanig hindi lamang sa lupa, kundi sa puso ng libu-libong mga Pilipino. Isang kaganapang puno ng sakit, luha at misteryo. Ito ang kwento ng Ruby Tower Collapse sa Binondo, Maynila, ang gusaling gumuho matapos ang malakas na lindol noong August two, nineteen sixty-eight. Ang simula ng trahedya, madaling araw, alas kwatro kinse, tahimik ang buong lungsod maliban sa mahinang ugong ng jeep na dumadaan at huni ng mga kuliglig. Karamihan sa mga residente ng Ruby Tower ay mahimbing na natutulog. Biglang may malakas na ugong mula sa ilalim ng lupa, kasunod ang matinding pagyanig. Ang buong gusali ay parang binayo ng higanteng kamay. Ang mga haligi ay nagbitak, ang mga pader ay gumuhit ng mahahabang lamat, at sa loob ng ilang segundo, gumuho ang buong gusali. Ang dating anim na palapag, nagmistulang bundok ng semento at bakal. Ang takot at sigaw sa loob ng gusali, sumabog ang sigawan. Mga batang umiiyak, mga magulang na pilit hinahabol ang kanilang anak. May iba pang nagtangkang tumakbo pababa. Pero bago pa sila makarating sa hagdan, bumigay na ang lahat. "Tulungan niyo kami, naiipit ako, Mama!" Ilan sa mga huling sigaw na narinig bago lamunin ng alikabok at pagbagsak ang lahat ang pagsagip.
Makalipas ang ilang minuto, dagsa ang mga kapitbahay, bumbero, sundalo, at volunteers. Ang ilan, gamit lang ang kanilang mga kamay at maliit na kasangkapan, araw at gabi silang naghukay sa bawat pagbubuhat ng hollow blocks at bakal, may maririnig na mahinang iyak, tanda na may buhay pa sa ilalim. Ilang bata at matatanda ang himalang nailigtas, kabilang ang isang batang babae na apat na araw nang nakabaon, pero humihinga pa rin. Ngunit kasabay ng mga milagro, mas marami ang hindi na pinalad at bangkay na ng matagpuan, mga magulang na magkakayakap pa, mga bata na hawak-hawak ang laruan, at mga pamilya na sabay-sabay na nawala. Mahigit two hundred sixty ang naulat na namatay, mga kwento ng mga nakaligtas. Isa sa mga survivor, si Missus Chua, ay nagsabi, "Akala ko katapusan na namin. Naramdaman ko ang bigat ng semento sa katawan ko. Tapos, bigla akong nakarinig ng boses ng isang bata. Nagdarasal siya sa tabi ko. Sabi niya, 'Huwag kang matakot, may susundo sa atin.' Pero nang dumating ang rescuers, wala namang batang kasama sa tabi ko." Isa pa, isang rescuer na si Mang Ernesto ang nagsabi, "Habang naghuhukay kami, may narinig kaming iyak ng babae. Malinaw, tumatawag ng tulong. Sinundan namin pero wala kaming nakita kundi bangkay. At yung boses, bigla na lang nawala." Mga kababalaghan pagkatapos, hindi natapos ang kwento sa mismong pagbagsak. Pagkaraan ng ilang linggo, mga residente at negosyante sa Ongpin Street ay nagsimulang makarinig ng mga kakaibang ingay, mga iyak ng bata sa disoras ng gabi mula mismo sa tambak ng nasirang gusali, mga kaluskos ng mga yapak kahit sarado na ang tindahan, mga multong bata na naglalaro sa gilid ng kalsada pero biglang naglalaho kapag nilapitan.
May ilang rumerescue noon ang nagsabi na habang naghuhukay sila, may malamig na kamay na tila humihila sa kanila pababa, para bang mga kaluluwang humihingi ng tulong pero hindi na nila mailigtas ang lugar ng Ruby Tower. Makaraan ng ilang taon, ang lugar ay muling na-develop. Nagtayo ulit ng mga negosyo at gusali. Pero marami ang hindi nagtagal. May mga empleyado raw na biglang nawawalan ng malay sa gabi na para bang may malamig na hangin na dumadaan silang naramdaman. May mga nagbabantay na nakarinig ng malalakas na kalabog mula sa sahig na parang may gumuguho ulit. At may taxi driver na nagsabing nakasakay siya ng pasaherong babae, duguan ang damit, tahimik lang. Pagdating sa dulo ng Ongpin, naglaho bigla at iniwan siyang nanginginig. Alaala ng mga pamilya, tuwing anibersaryo ng pagbagsak, may mga pamilya ng biktima na bumabalik. Nagdadala sila ng kandila at pagkain. Sabi nila, para raw hindi magutom ang mga kaluluwa ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Pero may ilan na nagsasabing habang nag-aalay sila, bigla raw silang may mararamdamang malamig na dampi sa balikat o may boses na bumubulong sa kanilang tenga. Salamat mga tanong na naiwan. Hanggang ngayon, may mga tanong na hindi pa rin nasasagot. Totoo bang may kapalpakan sa disenyo ng gusali, kaya ganun ito kabilis bumigay? O dahil kapos kapalaran lang talaga na tinamaan ng isang napakalakas na lindol? At higit sa lahat, bakit marami pa ring nakakaramdam ng mga presensya sa lugar kung saan nakatayo noon ang dating Ruby Tower? Ang misteryo ng Ruby Tower. Ang Ruby Tower Collapse ay isa sa pinakamalungkot na kabanata ng ating kasaysayan. Pero higit pa sa isang trahedya, isa rin itong kwento ng mga kaluluwang biglang nawala, mga pamilyang hindi na nakapaghabilin at mga panaghoy na hanggang ngayon ay umaalingawngaw sa Ongpin Street.
Kaya kung sakali, isang gabi ay mapapadaan ka sa Binondo, lalo na sa lugar kung saan minsang nakatayo ang Ruby Tower, maging mapagmatyag ka dahil baka marinig mo ang mga iyak mula sa dilim o makasalubong ang mga multong pasahero na hanggang ngayon ay naglalakbay pauwi. Ang Ruby Tower collapse ay isang trahedya, isang misteryo, at isang paalala na sa bawat gusaling gumuho ay may mga kaluluwang nananatili. Kaya naman, ating alayan ng dasal ang kanilang mga kaluluwa at dito nagtatapos ang ating kwento. Kung inyong nagustuhan ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kuwento sa Dilim, i-like ang video na ito, i-ring ang notification bell, at i-share sa mga kakilala mong mahilig din sa mga kwentong katatakutan. Tandaan, sa bawat sulok ng dilim, may kwentong naghihintay. Hanggang sa muli nating pagkikita.